Viral ngayon ang isang video kung saan naaktuhang nahuli ng asawang babae ang mister nito habang kasama ng lalaki ang kabit nito sa kanilang lumang bahay. What? Detalyado nga nakuna ng video ng nasabing babae ang buong pangyayari at palihim nga itong pumunta sa kinaroroonan ng nasabing asawa. At nasorpresa nga ang asawa nito dahil laking gulat niya nang pagbukas niya ng pinto ay mismong original na asawa nito ang bumungad sa kanya. At kung anong nangyari sa mainit na paghaharap na ito sa pagitan ng original na asawa at ng kabit ng asawa nitong lalaki, panoorin natin ang video na to.
Mao ni among karaang balay sa una. Nakaroon ana daw sila diri sa iyang kabit. Let's see. Palaw ko abri sa kaliyo. Doy, dali doy! Tabang doy! Kay nay manangharas ari oh.
Oras.
Hindong na ko dire kay nara ko tan-awon.
Unsa man?
Unsa ba? <laughs> Dong ari doy kay nay mangharas doy oh.
Sa oras?
Ay, pangaras ya.
Haman.
Unsa man?
Unsa man patan-awa ko sa unsay sud ni wala.
Siya si Sud.
Wa kay sud diha, din patan-awon ko nimo.
Si Sud.
Hawi di sa. Kana kana hawi di. Wala imong kabit ana, sure ka?
Sa may kabit.
Sure ka nga wala imong kabit ana? Then pasudla ko.
Ha?
Pasudla ko. Pasudla ko og wala imong kabit dire. Kay di man ko mangaway nimo, di man ko mangaway nimo. Wa man koy pakialam. Ang ako alang is ebidensya. O nganong kwaon man nimo? Nganong kwaon man nimo? Mahadlok ka? Mahadlok ka nga makita na ko imong kabit nga kauban nimo dire sa atoang balay sa una? Oh. Ngano man na? Wa ka masustento sa imong mga anak kay galaglaag mo sa imong kabit ganiha?
Sa laglag.
Ay galaglaag. So pasudla ko og wala imong kabit dire. Gabag-o pa gani siyang profile picture nga dire ang ang kanang kuan. Nasakitan ko.
Siya ka?
Nasakitan ko.
Na?
<laughs> Ayaw pang haras-haras diha.
Anong oras?
Oh, pasudla ko.
Ano sa ka?
Nganong musod nganong dili man? Nganong dili man? Hoy!
Pasakit eh.
Sige!
Pasakit eh. Pasakit eh.
Sige.
Pasakit eh oh.
Nganong di man jud ka magkuan? Naa jud ang kabit ani.
Sakit eh.
Uy, hi kabit! Hi kabit!
Ha? Ang ina ka, hawa diha. Hawa diha. Nasaktan na ka. Hawa diha ba? Dili man.
Ano ba? Ebidensya na ako.
Ebidensya man niya mo. Yun ang abit ka.
Ha? Sagdi. Sa mangga.
Puyo!
Pwede ra maginayon.
Di man na kami magingani og og di ka mangharas.
Pwede ra maginayon eh.
Bitaw, ikaw ginahinay nimo? Ha?
Wa man ko nangharas. Unsa may akong gihilabtan?
Ag among pamilya wa nimo gihilabtan day?
Awa man ko na, na, nanakit.
O wa ka manakit pero ang sak- sakit sa among pamilya. Wa ka manakit? Ha? Wow, so sweet.
Oo, te. Nga, oo, kabalo nga na na asawa.
So sweet. Kini ding balay namo karon is mao ni ang balay namo nga gi rentahan sa una. Kauban ni akong bana. Nga karon iyang kabit na ang iyang kauban. Ikaw di ba naa kay anak? Di ba naa kay anak? Mutuo ka anak? Kina, kina, baka kuna na. Kanang ingana niya nga hinimo-himuan nimo? Hinimuan sad na niya sa una ko sa una. Lami kaayo inyong dugdog diri no? Lami kaayo inyong dugdog diri. Nya nakahuna-huna ka day nga wa na gasustento og tarong sa iyahang anak. Ha?
Unsa man siya wa nagsustento?
Kanunay. Ngano, adtong time nga kami pa ana. Unsa ipakaon niya namo noodles?
Unsa na lang ka kung ikaw?
Ako di ko manakit nimo day, di jud ko manakit nimo.
Itanaw ka na. O, po kayo nauna yan, no?
Kay kanang laki nga imong giatubang karon ingnon ta ka.
Murag, yawat dyan kasi mong amahan.
Ingnon ta ka, ingana ra na siya karon nimo. Pero og unsay gibuhat niya nako, himuon sad na niya nimo. Gatuo ka? Gatuo ka ingana iyang himuon nimo, love kay kaniya?
Karon na na.
Ako giingon ra nako nimo kay bae ko. Kini daghan na kaayo ni gi, na, gi, gikabuangan. Gatuo ka kanang iyang nga anak nimo? Gingana pud ko anak niya sa una. Adtong time nga nisumbong imong imuhang kanang ex live-in partner nako. Nga kani kamong duha nagkabit-kabit mo. Unsay ang gibuhat nako? Gihag pa ko niya. Di ko niya palakwon. Gihawkan-hawkan pa ko niya. Nya karon ikaw giingana ka, tuo ka?
Trabaho.
Oh, really? Really? Huy, kasweet ba ani? Oy, labong ra ba jud sa iyang mga anak kay wala siya pakialam. Oo, asa ka, asa ka.
Ay, so iya.
Babo.
Kuan eh. Hindi mo gusto nga.
Babo.
Mudong nga sa kusina kay mukha nagkuan.
Babo. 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 Ay, ay, babo. Babo.
Istorya ra migtarong nimo dire.
Pagtarong na. Lihok. Lihok.
Kastorya hari dali ay pagbabubawo diha. Kastorya hari.
Unsa man ako pag-ibig?
Oy.
Pero ko mo na nagbago na siya.
Asa man?
Ingana mo jud na siya. Karon kakita na kag unsay matasan. Kita na ka. Ug unsa na siya? Ug giunsa ko niya pag pagbugbog dire. Ha? Wa ka kabalo? Nga gibugbog sarado ko ana niya? Ikaw sunod.
Ay, tindog! Ina ay tindog! Te.
Este ka Kevin.
Kahi kaguha.
Nakigstorya ra mig tarong dire nyo mukalit kaglakaw?
Ay, tindog!
Ha? Mukalit ta kaglakaw?
Tindog!
Kastoryahan na siya. Ayaw paghiingan ang ana diha. Kastoryahan siya.
Ay, tindog!
Kastoryahan siya. Kitagaan na ka na og rason. Kastoryahan na. Kay wa may mudong o tarawa inyong inyong Wow! Couple sleepers. Pero ang anak wa may sustento.
Ay, tindog ya. Ay, tindog ya.
Sana all. Sana all ipakita jud ninyo sa legal wife, no? <laughs> Wala jud mi uwaw sa inyong kaugalingon. Unya karon nakabalo naman ka og unsa na siya og kanang kuan. Mangitag kutsilyo, no. Pero ako ah, ingon na kanako asbai ha. Narcissist na siya nga pagkatao. I-search ang narcissist para makasabot ka. Tanan nga assurance ihatag na niya nimo. Love bombing himuon na niya tanan nimo. Ipa-feel niya nga ikaw ra, wa nay lain. Pero og once nga maka-feel ka og selos, maka-feel kag attachment niya, ana na na siya nga time nga mangita na po siya lain. I-straight nang imong panghuna-huna. Ayaw sayanga imong kinabuhi anang nga laki. Asa raman? Ang child support agreement nga imong gipirmahan, gikan to sa lawyer namo, gikan to sa abogado namo, ayaw to baliwalaan.
Kay musaka to ya kung di nimo kuan siyopon.
Gatuo ka nga gabinuang ko ninyo? O gusto ninyo nga hilom? O gusto ninyo nga wa mo'y magsamok-samok ninyo? Sustentoi ang bata sa saktong oras. Nganong imuhang gipatulan? Nga kabalo ka nga nanay asawag anak. Gatuo kag nagmahay ko nga nakagawas ko ana, gapasalamat ko day. Gapasalamat ko. Basin dili magpasalamat pa ko nimo. Sa bagay, basta cheap ang item, halinon man gyud.
Daghan gyud mo add to cart.
Yeah.
Karon kay sinto ka dili? Kanus ah?
Ina naman thirty-one, thirty-one na.
thirty-one sunod mana?
Ay, ako.
Dapat lang nakapalit gani kag bagong helmet oh.
Kay Prime lagi, human ako, di na bago tanawa na.
Yes, basta mga. Nya tan-awa lang inyong sleeper oh. Couple sleeper o sleeper pa jud mo.
Sila may nagpalit na.
Sus, Ginoo ko.
Ako kapalit na.
Di dapat nangayo kag pansustento kay imuha naman ang kuan. Unya isa pa day, ako ang warning nimo. Warning nako nimo. Asbae. Pagbantay-bantay na kay for sure palunon ka ana sa tanan nga pwedeng malunan. Nig once nga kanang imong pangan runot na sa tanan nga loan, biyaan na ka kay mangita na sad na og laing bae nga pwede niya palunon. Ingana na siya.
Nakakalungkot lang isipin na maraming pamilyang Pilipino ang nasisira dahil sa pagkakamali ng isa sa mga mag-asawa. Hindi natin alam at wala tayong ideya sa kung ano pinagdadaanan ng ibang pamilyang Pilipino para humantong sila sa ganitong sitwasyon. Kung sakaling hindi na nga kayo masaya sa inyong mga relasyon, ay mas mabuting pag-usapan nyo ito ng maayos. At kung sakaling hindi na talaga ito maaayos, ay mas magandang maghiwalay na lamang na may tamang kasunduan. Kesa naman sa ganitong klaseng iskandalo, mauuwi ang lahat. Na malinaw nga na hindi lamang pangalan ng lalaki at ng kabit nito ang may iskandalo. Dahil damay nga rin dito, pati na ang ibang miyembro ng pamilya dahil sa nagawang eskandalong ito. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.